Uh, magandang araw sa lahat. Uh, mayroon naman akong ibabahaging video. Uh, isang orasyon nga para sa mga taong magnanakaw na upang maibalik ang inyong mga gamit. Itong in-upload ko nga video, para lang ito sa mga taong naniniwala at lagi nagpapasitibo isipan at paniniwala. Kung ikaw ay hindi naniwala sa video, sa ganitong mga uh, spiritual, maaari ka lang maghanap ng ibang video, huwag mo lang ipagpatuloy. Ito yung ano, orasyon sa magnanakaw. Oksam Aksum Diyos, Hallelujah, Giyom, Igusum, Aripo, Salba, Amin. Legit ito sa mga taong naniniwala at may positibong isipan at sa paniniwala. Orasyon sa magnanakaw. Oksam Aksum Diyos, Hallelujah, Diyom, Igusum, Aripo, Salba, Amin. Ito guys, um, bigkasin nyo na lamang ito ng tatlong beses sa umaga at sa hapon at sa tuwing tayo, kayong matutulog, bago kayo matutulog, sa anong araw na kayo na ninanakawan, sapagkat ito hanggang sa maibalik ang iyong gamit na nawawala. Orasyon sa magnanakaw. Orsam Aksum Diyos, Hallelujah, Giyom, Igusum, Aripo, Salba, Amin. Ito yung pangalawa, yung bigkasin. Orasyon, mabalik ang gamit kong nawawala. Ursam, Siglos, Thanos, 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 Amin. And guys, uh, magandang araw sa inyong lahat. Sana ay nakakatulong ito sa mga taong nagkakail- nangangailangan itong in-upload ko. Kung mayroon kayong concern o comment lang kayo sa baba. Mayroon kayong katanungan na hindi pa nasagot. So guys, i-subscribe nyo lang mga YouTube channel ko at abangan yung mga video na ina-upload ko.